Tinatanggap ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagkakahalal kay Senator Vincent Tito Sotto III bilang Senate President. Tinitingnan ng House of Representatives na makakatulong ang Senado sa ilalim ng liderato ni Sotto sa pagsusulong ng pangunahing reforma para sa mamamayang Pilipino.
At the heart of our collaboration lies a common goal: to deliver a better, more dignified life for every Filipino family.
Ang pagkakahalal umano kay Sotto ay patunay ng tiwala, ng confidence at sa kanyang abilidad para makalikha ng stability at sa pagkakaroon ng kakayahan at direksyon, lalo na at ang Kongreso ay naharap sa hamon ng pagpapasa sa 2026 national budget.
Lead, but by being examples at the front end of So as I said before, I will do everything in my capacity to ensure that this Senate will remain cooperative, but independent, balanced, transparent, and sincere.
Sinabi pa ni Romualdez na ang pagtutulungan ng dalawang kapulungan ay napakahalaga upang tiyakin na ang priority measures ng Marcos administration ay hindi lamang naipapasa kundi tutugon sa pangangailangan ng mamamayan.
Thus, I am guided by Proverbs 3. In everything you do, put God first, and He will direct you and crown your efforts with success. Allow me to also thank my family, especially my wife Helen, for her unconditional love and unwavering support.
Sabik na umano ang House of Representatives na makatrabaho si Sotto at ang mga kasamahan sa Senado at sa panahong ito, higit nilang kailangan ng pagkakaisa ng Senado at Kamara para maihatid ang ginhawa sa taong bayan.
Dala ko po ang aral mula sa aking mga magulang at mga ninuno na nauna rito magsilbi sa bayan dito sa Senado.
Idinagdag pa ni Speaker Romualdez sa pag-upo ni Sotto sa liderato ng Senado, parehong uusad ang Senado at ang Kongreso na isulong ang pangarap ni President Ferdinand Marcos Jr.
Maraming salamat sa Panginoon Diyos. At dasal ko ang patuloy niyang proteksyon at gabay sa ating institusyon at sa ating bansa.
na reforma sa pagtatayo ng bagong Pilipinas.
Thank you.
Samantala, nahalal naman sina Senator Panfilo Lacson bilang Senate President Pro Tempore, habang si Senator Juan Miguel Zubiri ay nabalik bilang Majority Leader at Chairman ng Rules Committee. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.